Tubig pa raw, tubig.
Lapog.
Ah, malambot na to.
Sabaw-sabawan nyo.
Sabawan daw. Ayaw nila nang walang sabaw. Ayan nyo, order na lang daw ng sabaw. Sabaw daw, sabaw.
Yung nilagang baka ha. Ayaw mamoy ha. Hindi ako kaon mamoy. Mangka, mangka.
Huwag nyo lagyan ng baboy ha.
Gusto ko yung baka ng karne ha.
Pag nilagyan nyo yun, bawal sa amin yan.
Uy, grabe.
Ay, walang bawal-bawal. Bawal yung mga kapatid. Kaya ba akong gandi?
Dong,
Oh, isang hollow block na lang daw ito.
dong.
Ha? Ah, dalawa pa.
Oo, pag binalo, kulangin pa.
Ito na lang. Laglag ito ka.
<laughs> Laglag na yung tuka.
Init.
<laughs> Laglag na raw yung tuka.
Ito malamig ba ang dito eh.
Hindi pwede. Dapat masabaw, nagbala na lang ito.
Wala na. Pansin. Sabi mo isang araw. Itlog lang basa. Isang araw, kung tayo nabasa talaga. Ulan ba naman?
Oh, last 2 minutes and 2 seconds.
Takbo! Oh, yan dalawang balde. Hollow blocks.
Yo, isang hollow blocks daw.
Ayan na, nandyan na.
Lagay mo na lang yan, be, yung isang hollow blocks.
Oh.
Isang hollow blocks at saka isang ulo.
Meron na nakalagay dyan eh.
Hollow blocks lang pala eh.
Tatlong balde.
Tatlong balde, dalawa lang to.
Last 3. Walang laman. Last 3. Last 2 na lang.
Meron pa.
Sige.
Dami pa.
Marami pa yon.
Last 2 minutes. 2 seconds.
<laughs>
Ganito karami.
Ano na din, ganito.
Ha?
Ito yung ganitong karami kanina.
Ganito nga karami.
Pupunuin?
Oo.
Hindi!
Ganyan karami.
Sabi mo ganito karami. Oh, ganito raw, punuin daw to. Ayan, pwede na.
Sakto na yan.
Oh, last ball!
Tatlong pala lang.
Tatlong pala, isa lang pala namin dito.
Eh, 20 pala na to eh.
I-plus-plus mo na lang yan.
Pang 20 na lang.
Ito na lang daw, oh.
Ano?
Ganito na lang. Ito na lang, oh. Ganito na.
Sobra na yan!
Okay na yan.
Magbayad pa kayo sa sobra niyan.
Tapo nyo na lang dyan pag ang sumobra.
Okay na yan.
Wala, sakto lang yan.
Sabi ni Foreman, bawal magkuhan daw.
O, sige na mga boys, pahinga na kayo boys.
Ito lang yan!
Sakto lang.
Ay, tapon nyo na lang. Tapos na tayo.
Tapon nyo na yung balde.
Ayan, mga lods, tapos namin. Kita nyo kung paano kasigla mga bata. Tinapos na. Oh.
Stress tayo eh. Sabihin natin, sir, sir, lugi kami na isang oras, sir.
Pawis oh. Pawis. Pawis.
Inabot kami ng alas 3 eh.
Ah, mga lods. God bless po sa inyo.
Dapat may OT to. Ilang oras.
God bless.
Nasa
Boss Rico mapagmahal.
Kailangan bayaran yung isang oras na OT namin ito.
God bless po.
Vlogger.
Ay, alis.